Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral online ang performance ni Vice Ganda matapos magbigay ng tila patama sa dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng paggaya sa sikat na Jet two Holiday meme.
Nothing beats a Jet two holiday.
Sa isang production number kasama si Regine Velasquez, inawit ni Regine ang kantang Hold My Hand ni Jess Glynne, habang si Vice Ganda naman ay sumingit sa chorus at ginaya ang estilo ng meme.
And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for
Ngunit sa halip na karaniwang lyrics, binago ni Vice ang linya upang maglabas ng matinding banat.
Darling, hold my hand. Nothing beats a jetski holiday. Right now from Manila to West Philippine Sea by jetski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to E D S only. Pink flowers and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan mga mamot tamoy na niyo.
Ang jet ski reference ay malinaw na tumutukoy sa dating kampanya ni Duterte, kung saan sinabi nitong sasakay siya ng jet ski patungong West Philippine Sea bilang simbolo ng pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Agad kumalat ang clip sa social media at umani ng libo-libong reaksyon. Maraming netizen ang natuwa at natawa sa biro, ngunit hindi rin nakaligtas si Vice sa matinding pambabatikos mula sa mga taga-suporta ni Duterte o mga D D S na nagsiksikan sa comment section upang ipahayag ang kanilang galit. Ano sa palagay mo? Naging insensitive ba si Vice Ganda sa pagpapatama niya kay Duterte?